Nasa linya natin si DPWH Secretary Vince Dizon.
Hindi, kailangan kasama siya.
Secretary!
Secretary, good morning.
Opo, Joel at Weng, pasensya na po at ako'y nandito sa La Union kasama lang ni Mayor Benji Magalong.
Naintindihan po namin mamaya Opo, mamaya magpapa-assess kami doon sa site inspection ninyo. Pero in the meantime, gusto namin malaman sa inyo, meron daw second round na mga sasampahan ng kaso sa DPWH.
Opo.
Tama ho ba, Secretary?
Meron po. Hinahanda po namin ngayon yung mga kaso. Pero since nabuo na po itong ating Independent Commission for Infrastructure, ano ho, no, nakikipag-ugnayan na po kami sa kanila.
ICI.
In fact, kasama ko ngayon sa La Union si Special Advisor Mayor Benji Magalong ng ICI. At ano po, no, ay ipapasa na po namin itong aming mga complaints at ebidensya dun sa second batch concerning Oriental Mindoro sa ICI. Siguro by today or tomorrow, sa kanila na ho namin ipapasa ito.
Ilang tao ito, Secretary? Ilang mga kawani ng DPWH po yung involved dyan?
Ano pa po, no? Inaano pa po namin, fina-finalize pa po namin kung ilan, no? Pero ano ho ito, no? Kapareho din po nung final natin last week, similar case, no? Pero ito, very substandard ho, no?
Mhm.
Yung proyekto, no? Ito yung nakita natin mismo na yung mga sheet pile na dapat suporta nung dike o nung flood control, imbes na 12 metros ang lalim, 3 metro lang ang lalim, no? So malaking bagay yon. And ito dito sa La Union, may nakikita na rin kami ni Mayor Benji dito na similar na sitwasyon, no, na nakikita din natin sa ibang lugar na sobrang substandard.
Ano po yung similar situation? Sobrang
Sobrang
Hindi naman ito
substandard.
substandard.
ghost kasi may proyekto talaga dito, pero base sa initial investigation ni Mayor Benji Magalong, eh napaka-substandard po nung ano, no, nung nakikita namin dito.
Mm. Opo. Ano po yung kita namin sa video, Secretary, ngayon na pinapakita namin sa Dobol B TV na mayroong mga parang tubo-tubo na parang pipes nakausli doon sa concrete.
Opo.
Ano po 'yon?
Opo, no, pinapa-verify namin ngayon sa mga engineer. Pero sa aming pakikipag-usap sa mga engineer, itong mga tubong to dapat tagusan ito, no?
Mhm.
Para pag tumaas ang tubig, may lalabasan yung tubig, no?
Mhm.
At hindi masyadong makokompromiso yung dike natin dito. Ang problema, peke po itong mga tubong to kasi hindi po sila tagusan.
Oh. Mhm.
Linagay lang, parang tinapal lang, pero putol.
Ah, parang binaon lang pero hindi tagusan sa dike.
Ay, ganun.
Para bang props lang,
Yes.
Oh my.
Secretary?
Yes, makikita niyo po mamaya kapag ka pinadala na po sa inyo yung mga video.
Oh.
Yeah, pinapakita na nga po namin, Secretary, mayroong marami siyang parang putol-putol na tubo na nakasaksak doon sa dike, pero yan pala ay props lang.
Ito. Opo.
Fake tube ang lumalabas dito.
Fake tubes. Oh, buti na nabungkal ninyo.
Peke.
Ano yan? Madali bang...
Hindi po, kasi nga ho, ano, eh, nakita namin na hindi pa, hindi, saka hindi pa ho natatapalan ng simento.
Nalalaglag. Mhm.
So nakita namin ngayon.
<laughs> Tindi, no, ah. Sino ang kontratista dyan, Secretary? Nalaman nyo na ba?
Ang on record po ay Silver Wolves
Mhm.
Silver Wolves, okay.
Construction. Opo. Ang ano ho dito,
Nasa listahan ba ni Presidente ito? Nasa listahan ni Presidente yung Silver Wolves na
hindi ko pa ho na-check eh.
Mhm.
yun.
Hindi ko pa ho na-check, no? Pero ito nga po, eh, talagang substandard po ito, no? On its face pa lang. At
Nakita rin po namin, Secretary, manipis yung semento ng dike.
tsaka maninipis po yung mga bakal, no, na ginamit.
Oo, ayan no, ang nipis, Joel.
Ito po, hinahawakan po ni Mayor Benji ngayon yung bakal, no?
Substandard talaga. Oh.
So,
Initially, magkano itong proyektong ito, Secretary?
may nakita ho kami sa records namin, no, na galing din kay Mayor Benji. Kailangan lang nating i-validate. 89 million, dalawang package, no? So roughly mga 180 million, no?
Mhm.
So ito nga, no? So tinitignan pa namin ngayon at mamaya po eh kakausapin po namin ni Mayor Benji ang media.
Okay. Sige. So, ito yung initial pa lang. May pupuntahan pa ba kayo after this site?
Meron pa po kaming pupuntahan din dito sa La Union, no?
La Union. Ilan ba yung mga proyekto dyan sa La Union, Secretary?
At si Mayor Benji naman. Dalawa pong site ang pupuntahan namin ngayon.
Mm. Secretary, ito pong project, itong pinuntahan niyo ni Mayor Magalong ngayon, Secretary, itong kinatatayo niyo na dike, saang particular na lugar po ito sa La Union?
Isa dito sa Bauang tsaka sa Tubao. Oo. Sa Bauang po, sa Bauang, La Union.
Bauang.
Bauang, La Union.
Ito'y proteksyon sa anong river ang tinatagusan nito?
Alam nyo, kailangan ho talaga ng dike dito.
Opo.
Kailangan talaga ng flood control dito kasi malaki po yung ilog dito, no, yung Bauang River. And kausap ko yung mga local dito, yung mga kababayan natin, talagang tumataas ang tubig dito.
Mhm.
So, kailangan po talaga, ang problema, ito pong nakikita namin ngayon, mukhang napaka-substandard po ng paggagawa nito, no?
Mm. Napatawag niyo na po yung mga engineers ng DPWH sa lugar na yan, Secretary?
Hindi pa ho, hindi ho muna kami nagpatawag ng engineer. Kami ho muna ni Mayor Benji ang nandito ngayon.
Oo.
Pero later on po, papatawag ko na ho ang district engineer tsaka ang regional director dito.
Pagpapaliwanagin niyo, Secretary.
Pagpapaliwanagin ho natin.
Mm-hmm.
Okay. Sige. Anong proyekto naman yung pupuntahan nyo? Dike rin yung pagkatapos po nito, Secretary?
Oo, flood control din ho. Flood control din ho yung susunod, no?
Flood control.
Oo.
Mm.
So
Medyo
Oh my.
ano, may nakikita lang ho tayong ano, no, nung nag-uusap nga ho kami ni Mayor Benji, may nakikita ho kaming parang pattern, no, dito sa mga nabibisita natin simula nung mga binisita ni Pangulo sa Bulacan, at yung binisita ko sa Mindoro at ngayon yung dito sa La Union, no.
Mm.
So may mga common common patterns po tayong nakikita, no?
Meron ba kayong...
Anong pattern, Secretary?
Ito nga po na ano, no, substandard, no, ikalawa, napaka-importante nito. Every time po dumating ako dito sa mga site na ganito, ang unang hinihingi ko, plano. Kasi syempre, I mean, Joel, Weng, kung ikaw magpapagawa kahit bahay lang na maliit, di ba, may plano yon.
Opo.
Ay naman, opo.
Yes, opo.
Oh.
Bago ka magpagawa, di ba? Eh ito, bawat punta ko sa mga proyekto, humingi ako ng plano, walang naibibigay sa akin plano eh. So paano natin maikukumpara yung actual dun sa plano?
Mariosep. Mm. Mm.
Di ba, kung walang plano? So ano yan, may nakikita kaming similar pattern sa mga nakikita natin.
Correct. Kailan niyo po pupuntahan naman na Metro Manila, Secretary? Kasi dito konting kibot ng langit, umuulan.
Iikot din ho kami, no? Meron nga pong press conference si Mayor Joy kahapon, no?
Yes.
So pupuntahan ho natin din yung mga nasa Metro Manila kasama nila Mayor Benji at yung mga ngayong ano, no, merong ano,
Mm. Sa ICC, ICI.
yung mga bago nating mga makakasama dito sa ICI.
Mhm.
Okay. Ito lang, Secretary. Ilan ang proyektong hawak sa atin itong Silver Wolves na ito? Base,
Hindi pa ho namin na-check, no? I-check pa ho natin yan, no?
baka marami din proyektong hawak yan, kagaya ng ibang mga kontraktor eh.
Ngayon lang po namin na ano, no?
No?
Ngayon lang po namin nakita itong ako, ngayon ko lang ho na-encounter yung kumpanyang ito. So we have to go deeper into this.
Oo nga. Wala siya. Hindi ko siya na-monitor doon sa 15 na binanggit ni Presidente eh.
Kasi baka
Wala.
Oho.
Wala siya.
pwedeng ano rin yan eh, no? Subcontractor din yan, Weng.
Pwede.
Ano? Pwedeng mangyari din yan eh.
Pwede, oo.
Kasi
Pwede ho yun.
Mm.
So we will have to find out.
yan ang... Sige.
Sige po, Weng, Joel, ito na po.
Sige po. Go ahead, Secretary.
Hindi namin kayo pakakabalahin pa.
Opo. Mm.
Salamat, Secretary.
Opo.
Thank you.
Sir, thank you.
Salamat po, Joel.
Ingat po kayo. Thank you.
Salamat, Weng. God bless po.
Pero mo, Weng, tubo dapat tagusan. Kita mo naman ng tubo na putol ka agad, ano?
Nakita mo yon? Ganito lang kaliit, Joel.
Ganon ka.